Guys, good evening. So, unboxing yung sapatos na in-order natin galing sa Nike. Air Max 90. So, tingnan, unboxing ha. Ding!
Urong mo doon.
Wala bang ano yun? Di pa yung pagka ano ah. Di ba yung pagka... Alright. Na. Oh, wow. Air Max.
Sure ka.
Dalawa ito. Dahil sa kanya yung isa. So, nagbibideo. Tirin! Wow. Okay. Air Max 90. Teren, teren. Ganda! Be? Check, check, check. Check agad. Kaya magamit na ito. Sampa. Wow. Ito ba talaga? Ganda. Sa'yo pa. Uy, saktong-sakto talaga, oh. Hmm? Dual purpose siya. Pwedeng pang short, pwedeng pang pantalon.
Kasya lang lang mag-adjust ka.
Hindi, maluwag siya. Ayos. Okay. Okay na. Sakto na. Sa baba ng opisina yung uniform. Uy, kaganda oh. Shit. Look. So, price check. 12K. Dalawa. 12,800. So, dalawa na to. Oh. Original talaga to lang. Original talaga.